May kalamansing tumubo dito guys. I believe kalamansi ito. Ayan. Ilipat natin. At baka sakaling may mabigyan tayo kung lalaki na siya. Siguro pinagkainan ito ng daga, uh, yung seeds, at ito nga tumubo. Tingnan natin kung mabuhay natin ito. Grabe naman, nandoon sa pinakailalim yung ano. Ayun. Naku, sana mabuhay guys. Ayan oh. So, ilagay natin to sa ano, pots. Ito na guys, nilagay ko siya sa pot. Sana mabuhay ito. At painitan natin doon. Ilagay muna natin dyan. Ayan, mabuhay ka kalamansi, okay?